Meron daw, good night na ba? Good night yung mga COMELEC officials na nasa
<laughs> Nasa New York yata kayo, eh. Washington DC.
US ba?
Sarap naman.
Washington DC.
Hindi.
Sana all. Sana all.
Nag-o-observe daw sila doon.
Nag-observe. Marami na nagpunta doon nag-observe. Yes, marami.
Nag-o-observe. Kailangan mo ba magpunta ron para mag-observe?
Para makita how the election was conducted.
Ano ma-observe mo doon? Ano matututunan mo doon? Pumupunta yung tao sa presinto, bumoboto.
Yeah, yes. At saka ano,
Kailangan mo pumunta ang gumastos, magpunta ng Amerika pa.
baka sa susunod kasi magkakaroon na tayo ng mail
Mamasyal. Ay, hindi mamasyal. Ikaw naman.
voting by mail.
Ayan.
Voting, medyo high-tech.
Ganun.
Oo.
Oh, kailangan mo magpunta ron para malaman yon.
High-tech.
Oo, eh, working the ground.
O hindi, kasi yeah, working the yan.
Ah, working the ground.
Importante yan.
Kasi daw po, kailangan magpunta sa Amerika ayon kay COMELEC Chairman George Garcia. Eh, para daw matutunan kung anong ginawa ng Amerika sa social media.
Ayun.
Mhm.
Yung paggamit-gamit ng AI sa kampanya.
Mhm.
Yan.
Para maging bihasa sila.
Meron ka, <laughs> bihasa ah. <laughs> Meron po kasing resolution number 11064.
Okey.
11064 ang COMELEC na spelled out ang rules, ang paggamit ng AI, internet technologies at social media for digital campaign.
Mhm. Mhm.
Okay? So, sinusunod ba yan?
Mhm.
Pare Jonat, sa Amerika, ano ba nangyari dyan? Oo, yung AI. Yan. So, ang mga patakaran po ng COMELEC, halimbawa, kung may platform, magpaparehistro ka.
Mhm.
Social media accounts, websites, podcast.
'Pag hindi ka rehistrado, in violation ka.
Ayun, paparehistro ka, iparehistro mo yung social, halimbawa, yung partido mo, tumatakbo ka, FPJ ka.
Mm.
Yan.
Alam mo ba yung FPJ?
Yes.
Mm.
<clears throat> FPJ party list po yan. Ang Panday.
Ang Panday, FPJ.
Ayan. Food, Progress, Growth, ano yun? Justice.
Hmm.
FPJ. Meron kayang ano yun? Hindi kaya sila i-demanda ng pamilya ni FPJ?
Hmm, oo.
Hindi. At si ano yun eh. Si anak ni Grace eh.
Anak ni Grace po.
Si Grace Poe.
Ah.
Kaya hindi pwedeng i-demanda sarili doon.
Hanip sa gamitan. Yan ganyan, pwede yan.
Eh, may connection ka naman, eh, okey.
Pag po may social media account ang party list, may website, may podcast, dapat rehistrado yan with the COMELEC.
Within 30 calendar days, so tapos na to. Nung nag-file kayo ng candidacy, dapat yung inyong mga social platform campaigns, yung inyong digital campaign platforms, rehistrado.
Media platform.
Pati yung mga TikTok ano, parang hirap niyan, ah.
Lahat! Ah, mahirap ba yun?
Ang hirap i-monitor niyan pare.
Mahirap i-monitor.
Oo, eh.
Marami, no?
Eh, ang kandidato ngayon hawak siya mismo hawak niya yung camera niya kung ano-ano pinagsasabi, oh, nagti-TikTok na siya ro'n, eh.
Pwede siya mag-TikTok.
Wala siyang platform, in other words.
TikTok.
Hindi siya platform.
By
But that's his platform, he's using TikTok, the TikTok app, oo.
Hindi, kaya nga. Oh, wala.
December 13 pala dapat. Rehistrado na lahat yan. Ah? Kahit third-party entity.
Well,
Halimbawa, sa paid for, di ba uso yan?
oh, paid for ano
This advertisement, yan. Paid for by
Paid for by the friends.
by the friends, the friends.
Friends of Joel Lacsamana.
Ayan, mga gano'n, oo.
Yan.
By the friends of this hooligan. Halimbawa.
Yan. Oh. <laughs> Huli ka.
For example
Hooligan ka naman. <laughs> Oh, sige, sige, sige.
lang eh. For example lang.
Hooligan.
Sa social media,
Mulligan, mulligan sa...
Ah, mulligan.
hooligan.
<laughs>
Aba, ano ba dinig mo? Ano ba dinig mo?
Pangalawa, ano ba yan?
Hooligan na rin ko, eh.
Mulligan sa
Hooligan. Hindi, mulligan.
ano yun?
Yung pagpalo ng pangalawa,
Mulligan.
Pagpalo.
It was
Oo.
pangatlo, oo.
actually a person, si Mulligan, na mahilig humingi ng second chance.
Okey, oh, sige, sige. <chuckles> Oo. Oo.
Oh, siya yun.
So, tinawag na Mulligan.
<laughs> Mulligan pagbatok-tok ka.
But anyway. <laughs>
Bwisit yung gano'ng kalaro tapos sabihin, "Ikaw rin mag-mulligan ka."
Ayoko nga. Eh, gusto ko nga.
Na ano ko nga yung score ko, eh, tinatantya ko, eh.
<laughs>
Sabi. Sige, sige, tuloy mo pare, hooligan.
Nasaan na ba ako? Teka.
Oo, hindi. Friends of
Oh, mulligan.
Friends of.
Mulligan.
Pati ang mga yan po, kailangan magparehistro. Kasi pwede sabihin ng politiko, eh, hindi akin yan eh. Meron lang
Friend.
May nagmalasakit.
May magmalasakit.
Eh, makokontrol ko ba yun?
nagmalasakit eh.
Okey, mga fans ko, ayan.
Oh, yan. No.
Yeah, mga fans. Mga fans. Kailangan rin magparehistro yun.
Eh, kano kung 1,000 na nagaganon?
Yun, yung friends na yun?
Paano yun?
Parehistro kayo.
Ah?
Kasi ikadi-disqualify ko yung ginagawa mo, friend, ah, wag, wag, hindi, pakirehistro naman, gano'n.
Hindi.
Pag hindi daw sumunod dyan, pag meron nag-request na i-take down yan, ite-take down ng COMELEC.
May disqualification.
Hindi kayo rehistrado eh.
Oh.
Ano ba? May disqualification component ba ito?
Dapat ano bang penalty?
Hindi, wala eh.
Anong penalty?
Hindi, yun lang. Ite-take down. I think, ite-take down lang.
Meron daw ano, criminal penalties.
May disqualification. What?
Yes.
What's the basis?
Mas grabe pa yun. Mas grabe pa, oh.
Criminal penalties.
Eh, second chance ko lang to. Mulligan nga ako eh.
Mulligan. <laughs>
Sir George, paki-explica.
Kasi criminal mo ako. Putra. Ba't naman ganun?
Meron kasing social media campaigners. Diyan po kumikita yung mga
Yan.
Oo.
Oo.
yung so-called self-declared media, social media.
Self-proclaimed, the influencers.
Marami yan.
Marami yan.
Marami yan. Every Tom, Dick, and Harry nag-aakto na ganyan. Yan po ang pinag-iingatan ng COMELEC.
Aha. Yan daw unregistered digital campaign platforms, eh pwedeng i-take down ng COMELEC upon the COMELEC's request. Okay?
Okay.
Kakausapin nila yung mga technology providers and platforms. Okay. Ngayon, regarding AI, pare, paano yung AI? Pare Jonat? Yan ang problema.
Malaki yung problema yan.
For example, nagpapanggap na
Hindi pa natin alam yan.
Alam mo ba,
siya, ano, yung tao.
Oo, AI.
alam mo, o yun, magpapanggap. Kaibigan ako ni Mulligan.
Ni Maligan.
Gagawa ko ngayon ng ano, statement, et cetera, et cetera. Ito si Mulligan, magaling ito, et cetera, et cetera.
Yeah.
Eh, hindi pala.
Hindi, ang masaklap nun eh, okay lang. Eh kung ginawa mo yung kalaban ni Mulligan ang ginanon mo.
Eh, kung binanatan, oh.
Oo, tapos eh,
Hindi, halimbawa, gagamit ka ng mimicking lang.
oo, yun, mimicking.
Oo.
Mimicking the opponent.
Kasi nangyayari yan, ha, pare.
<clears throat> Mimicking the opponent, pero AI.
Oh,
<clears throat> Tapos, mga kalokohan yung ginagawa.
ito nga, ito
Oo.
Yan, pwede yan eh.
nga.
Dami niya na.
Dati, ginagawa yun nung iba. Alam mo anong ginagawa? Yung last day, magbobotohan na bukas. Sabi, nako, hindi magkaano, sasabihin, naaksidente ho si ganito.
Ah, hindi. Oo.
Na-withdraw. Yan. Papachismis.
Dismiss.
Papachismis.
Eh, eto AI na.
Eto, diretso na to.
AI na.
Oh.
Napakaikli na ng window mo, hindi mo na mababawi.
Wala na yun. Wala na yun. Nag-AI, halimbawa, sasabihin na, halimbawa, eh, dahil sa ano ho, ako'y ganito, ganyan, kailangan ho ako mag-withdraw.
Pwede yan.
Patay na. Election na, nagbobotohan na.
Ayan na. Wala nang bawi yun.
Slap him with a criminal case.
Walang bawi.
Last
Hindi, wala
Ah, wala.
minute, last minute.
na. Talo ka na eh. Oo.
Talo ka na.
Talo ka na.
Talo.
So, walang kalaban-laban ng ano doon.
Wala, walang kalaban-laban.
Anong pwedeng gawin ng COMELEC doon?
Ayan. Halimbawa, ganon. Sige nga.
Eh, kailangan, ang rule lang nila kasi, disclosures na gumagamit ng AI.
Meanwhile, sa AI na sinasabi mo, you were use the word mimicking, ang dami ngayong apps na ganyan, yung biglang maya-maya kukunin yung mukha natin, tapos nagsasayaw tayo ng TikTok, which is
Oo, ganon.
Na nakahubo.
basically, hindi naman, eh, exposing us to ridicule.
<laughs> Hindi naman, okay.
Kunwari, para tayong si BTS o something.
Eh, para kayo yung mga polis na umakyat ng 23 floors.
Oo, yung gano'n. Oo. Eh, ibang, paano,
Nagtanggal ng damit.
Hindi.
ang daming gano'n eh.
Yung endorser, halimbawa ito, yung endorser. Halimbawa si FBBM, presidente.
Oo.
Ni-endorse niya isang kandidato, hindi pala totoo. Pero kuhang-kuha. Oh.
Oo, yun, gano'n.
Pero disclosure daw yan. So, yun lang po ang tanging rule ng COMELEC. Pag may gumamit ng AI, disclosure. Paano ko yung situation, yung sinabi ni paring Jonat.
Oh, yung ganon. Last minute.
Pakakalat sa cellphone, doon sa bayan nila, alam mo kung sino yung...
Oh, yun. Meron akong alam.
Alam mo naman kung sino yung mga botante dyan.
Oo.
May kopya ka ng mga cellphone nila.
Oo. Oo, ayan.
Pakakalat mo yun.
Tira.
Titira AI.
Oh, eh, ayun.
Oh, eh, ano pa? Wala nang magagawa doon.
Dati, pare, meron akong alam, nung ano, via radio siya.
Via radio, oo.
Last minute. Via radio.
Radio, radio.
Kuha ko yung boses. Ano to eh, banatan sa congressional district, isang congressional district sa Pangasinan.
Okey, yan, eh.
Kuha ko yung boses ni FM.
Oo, parang Willie Nep, oo.
In-endorso yung isa.
In-endorse yung kabila. Parang
Talaga?
Wala na.
nanalo.
Wala na magawa.
Nanalo.
Nanalo.
Hanep.
In-endorso yung kabila. Sabi ko,
Pero hindi niya naman sinabi siya si FM.
wala. Basta siya, ganito, boses na boses.
Ang aking napiling, mga ganon.
Yan. Patay. Wala na siyang magawa doon.
Patay.
Ang daming ganyan. <laughs>
Ayan, yan yung AI, kayang-kaya nilang gawin yan, pare.
AI lalo na kaya.
Well, yung rules ng COMELEC, applicable yan during the campaign. Halimbawa, disclosure.
Yan, mga ganon.
Magdi-disclose ka.
Oo.
Pero yung mga ganon na last minute, patay ka na.
Last minute. Patay na yan. Patay ka na.
Wala na. Wala ka nang mahahabol doon. Unless na protest na lang.
Ay hindi, eh,
<laughs> Ano i-protest mo doon?
Pro-prove mo.
protest mo na ano ka na,
Protest, eh, gumamit.
Nagbotohan eh.
the damage has been done.
Eh, boss, nagbotohan eh.
Gumamit.
Talo ka eh.
<laughs>
Eh, paano mo sabing yan ang gumawa ng rason para manalo?
Ng desisyon para manalo ka.
Ay, hindi.
Then for disqualification.
Wala. Hindi mo pwedeng ganun. AI nga eh. How can you say na yung hindi, yung grupo ko, wala naman kaming ganyan eh.
For disqualification. Hindi ako yan eh. Hindi ako gumawa niyan eh. Wala kami. Meron loko dyan. Oo.
Oh, we have conducted a very, very,
Oo nga, no? Magandang case study yan.
pare, mabigat yan.
Magandang case study yan na kailangan pag-aralan ng COMELEC.
Mabigat yan. Mabigat yan. Kasi, eh, dati nga radyo eh.
Kailangan pag-aralan ng COMELEC.
Okey.
Kasi po, ganito lang yung gusto nila. Pag AI, registered ka, tapos pag may nagreklamo, eh, take down yun.
Wala. Ang
Wala yun. Walang effect yun.
No,
pinakamagandang gawin actually ng COMELEC, sabihin lang, education and information din. Oh, mga kababayan, ito po ha, dahan-dahan ho kayo sa ganito, etc.
hindi, that's all well and good, pero ang akin siguro, I mean, I trust na kaya hindi magsasalita sila Sir George ng ganyan kung walang meron silang team of young IT specialists or enforcers who will be able to monitor this.
Yeah.
Meron silang
Hindi, anong
Sa campaign, tama si
war room na ano.
parusa? Take down lang?
Paring Conrad, Brad, para sa campaign.
Kasi mahirap
Eh, yung
Sa campaign na
mag-monitor niyan, eh.
last minute,
yung last minute. Anong ano doon?
ano? Anong campaign?
During the campaign, pwede pa yung take down. Oh, pagkatapos ng take down, walang punishment?
Walang punishment, ano?
May criminal penalties daw.
Ayun nga, may penalties ka, criminal penalties daw.
Hindi pa natin alam kung ano yon. Nasa guidelines pa lang yon.
Ano yan? Madidisqualify ba yung halimbawa, matre-trace na itong taon to, ito nagpakana nito?
Gumamit. Ayan. Ayan.
Ay, hindi ko alam. Kaya nga may team of IT
Social media. Kaya nga nasa Amerika sila,
O yeah.
specialist.
pare.
Para malaman, para
Para
Ah, okey.
malaman.
Balik tayo kaya nga pala nasa
mapag-aralan yan. Nasa Amerika.
Kaya.
justified naman pala yung trip na yan.
Oo,
Eh, you will avail yourself the latest techniques, technology, Na
AI, etc.
Casino ba naman yung first class hotel?
oh, eh, kailangan mo naman <laughs> pare na saan ka titira, eh, kung saan-saan, sa motel, oh.
Sa business class. Kung kasama yung girlfriend o kasama yung pamilya.
Ah, hindi ko na alam yun.
Parang si ano, Sumo.
Hindi, pero
Buong pamilya kasama sa foreign trip.
Kasama.
yung misis ko, IT expert ito.
<laughs> Ayan.
Ah.
Yung mga anak ko, TikTokers itong mga ito.
Alam niya yan. Yan, alam niya.
Oo.
Kasama sa ano namin, fact-finding research namin 'to, oo.
Fact-finding ito.
Okey.
Kukumbinsihin daw po ni Chairman George Garcia ang COMELEC na baguhin ang guidelines ng social media. Depende kung anong <clears throat> sa iuuwi ng mga COMELEC officials na ngayon ay nasa Amerika.
Hmm. Sa research nila, it's okey.
Research ba talaga yun?
Oo, research-based ang kanilang trip.
Hindi po makukuha.
Driven, research-driven.
Hindi po makukuha yung mga ganyan sa visit-visit. Matinding study yan.
Hmm.
Hindi ba? <clears throat> Baga, niloloko lang tayo nito si George Garcia.
<chuckles> Loko na naman.
Ganun ba yun?
Pag-aaralan nyo yung campaign ng social media sa US, dadalaw ang COMELEC officials na ilang araw, makukuha nyo. Sige nga. Kahit gaano ka-genius kayo, kailangan po dyan malalim-lalim na pag-aaral, study talaga. At talaga mga technical people, mga bihasa sa media, yan ang mga mag-aaral niyan.
Hindi.
Hindi yung COMELEC officials na.
Hindi, Sir Conrad.
Pasyal lang yan.
Bago ho kami pumunta doon, in-AI na namin lahat yung campaign operations ng mga yan.
Na-monitor na namin.
Na-monitor na namin.
Yeah. O, bakit nyo pa kailangan magpunta?
Ay, hindi.
Na-monitor nyo na pala.
We have to validate.
Ay, yeah. Valid.
Ibabangga namin yung aming,
Babangga namin yung...
Ay, babang validation.
naunang na at yung tunay na nangyari.
Oo, yan. At saka we have to talk with the people face to face. Yung kung sinong gumagawa.
Okay. Para kayo yung driver ng SUV niya.
<laughs> Driver.
Sumakit ang tiyan. <laughs>
Ah, sama.